At dahil nga nagpost tayo nung nakaraang araw na nag-uubod tayo ng anahaw, kaya naman nga may butihin tayong followers na nag-comment nga na pabili. Hindi ko nga sana bibigyan dahil nahihiya nga ako dahil maliliit na nga itong ubod ng anahaw dahil nga matataas na ito. Pero dahil nga sobrang nanghihinayang tayo dun sa puno ng anahaw na itinumba, kaya dapat kaysa mabulok nga yan at mapakinabangan ay uubodin ko na nga ito at ibibigay ko na nga lang. Wala na nga rin naman kukuha nito at dahil busy nga sila tito at marami nga silang ginagawa kaya naman wala nga silang time para mag-ubod nga nito. Sa panga ay binigyan ko na rin naman sila nung ginulay ko na ubod na pinost ko nga nung nakaraang araw.
Na so
Sobrang taas na nga ng puno ng anahaw na ito na itinumba kaya naman hindi na nga gaano kalakihan na makukuha ko na ubod nito. Kung titingnan nyo nga ay sobrang laki nga nitong puno at ang dami nga ng inaalis ko pero ang pinakang ubod nga nito ay sobrang liit laang. Sobrang tagal nga lang din ang proseso ng pag-uubod nito dahil napakarami nga ng kailangan tanggalin bago pa nga ito makuha. Kaya naman nanghihinayang nga tayo kaysa mabulok ito at hindi mapakinabangan kaya naman tsatsagain na nga lang natin itong kuhain. Mayroon naman tayong mabuting hangarin na kahit sa kaunting bagay ay makatulong kaya naman kahit medyo mahirap nga ay palag pa rin tayo. Kung mapapansin nyo nga ay sobrang dami na natin ang alis pero sobrang liit na nga lang na natitira at hindi pa nga po ito yung pinakang kukunin natin. Dahil nga po meron pa rin ito na part na matigas at yung pinakamalambot nga lang po ang ating kukunin.
dahil
At dahil sobrang liit nga po nung una natin nakuha at nakakahiya naman po kung yun ang ibibigay natin kaya naman humanap po ako ng mas malaki-laki ng kaunti. Bali malayo na nga po itong isang puno na ito kumpara dun sa kinuhaan natin nung una dahil sa kabilang nyuga na nga po ito at hindi na nga po ito sa nyuga ni Lola. Bali sinabihan naman po ako ng may-ari no nagpuputol sila na meron pa nga daw po dito kung sakaling kukulangin nga ako doon sa kukuhaan ko. Ibinigay na nga din nila sa akin yung daon ng anahaw na ito na pinutol dahil kaysa nga po mabulok ito ay mabuti na nga ito mapakinabangan.
ay mas
Kahit papaano nga din po ay makakabawas din ito sa sukal sa kanilang nyugan. Maganda-ganda nga po ang pagkaubod ng isang puno na ito kumpara nga po doon sa una ko nakuha na napakaliit nga po. Hindi ko na nga din muna sasagarin yung pagtanggal ng balat nito dahil napuputol-putol nga kapag yung pinakamaliit na nga ang aking kukunin.
ta
Dadalhin ko na nga lang muna ito ng ganito at sila na nga ang bahala mag-alis ng kaunting matigas na part dahil yung pinakampuno nga po nun ay pwede pa nga pong isama sa paggugulay. Tatlong pirasong ubod nga po ng anahaw ang maibibigay natin kay ma'am at maraming maraming salamat nga po sa patuloy na pagsuporta sa aking mumunting channel. Kaya naman shoutout kay Ma'am Bibit Abrencillo na kapwa natin content creator. Kaya naman kung gusto mo makita at masubaybayan ng ating kasisi ay pakipollow na lang po si Ma'am Bibit Abrencillo. Salamat po.
Ito po, yung binigyan ko ng ano, ubod.
Thank you so much.
Binigyan ko ng ano, ng, ng,
Ah, talaga naman, ang aking kasisi. Talagang hindi ako binigo sa aking, paborito ko kasi ito.
opo, um,
Mapait-pait kasi ang laman nito, yung pinakang ubod.
kaya po medyo may, ito na mapait.
Matamis-tamis na mapait-pait.
Opo.